Sa cellphone video na kuha ni Angelo Tuela, mahiling ang pagdakop kan mga residente sa duwang sawa na nakalaog sa sarong pampublikong eskwelahan sa Barangay Tinago, Naga City, pasado alas 7 ning aga kan nakalihis na Domingo. Makalihis ang pirang minuto, dagos nang nadakop ang duwang sawa. Sigon kay Dr. Franz Colambo, ang veterinary resident asin park manager kan Albay Park and Wildlife sa siyudad ning Legazpi, an alas sarong klase ning cold-blooded species o itong klase ning hayop na napipermi sana sa mga malipot na lugar. Kaya lauman ang pagruluwasan kaini ngunyan na mainit na naman ang panahon, orog na sa mga lugar na hararani sa kabubuldan.
Maduman sinda, siyempre, sa mga harong kang mga ano ta, neighboring town, kang area ninda. So, diyan sinda, kaya sinda, may cases kita ngunyan na nagruluwasan ng mga snakes. Si heat index, dahil ngani may climate change kita, and then sobrang init during summertime, naghahanap sinda ki sources, and then dahil mainit sa ano ninda ngunyan, sa environment, kaya nasa luwas ngunyan ang mga snakes ta.
Dugang pa ni Dr. Colambo, in kaso man daa makahiling ning sawa o anoman na klase ning alas, mas maray dang ipaabot ini sa kaaraman kan otoridad o sa saindang opisina ngani ma-rescue.
Most likely, napaagi lang yan because of their prey. And then, afterwards, mahali man lang yan. Pero kung naglinger dyan, bawa ang iba kaya minsan nagsasakat sa kisame, o kaya minsan duman nagpapahingalo muna sa mga haraning ano, puno. So, pwede po mag-contact samo sa Albay Park and Wildlife para i-rescue mi si sawa or sa pinakaharaning mga MENRO, Environment and Natural Resources Office, kang mga kanya-kanya nilang LGU sa barangay para ma-coordinate po samuya.
Mientras tanto, base man sa Wildlife Act of 2001, maigot nanggad na pinagbabawal ang paggadan kan mga native o endemic species siring kan sawa na nakukua partikularmente sa probinsya kan Albay. An sisay man na mapatunayan na nanggadan ning alas, an makukulong nin dai mababa sa 6 na taon sundo 12 taon, asin pagmultahon ning 100,000 pesos sundo 1 milyong piso. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.